So what's up mga alright, may event kami ngayon dito sa may ano, Molino. Molino yan. So ayan, at nagpe-prepare si Kuya Frank. Dito kami, sobrang ingay nga lang. Ayan. Ayan. So bali bagong bukas yata ito na ano, na spa. Kasama ko si Dave dito at Kuya Frank. So banda rito sa Molino to. So ito si Kuya Frank. Kuya Frank, ano masasabi mo ngayon? Sobrang init.
Init, mag-set up. <laughs> Pero ayos lang.
Okay lang, at least ngayon lang uli kami magkakaroon ng setup. So ayan, may tugtugan kami ngayon dito sa Molino. So ayan yung lugar dito. Dito kami banda sa may kalye. So set up lang namin ng speed ng ano, ng sound system. So mamaya rakrakan kami rito banda sa may kalye. Ayan. Kalye ng Molino yan. So ayan lang.
So sa mga oret, kakatapos lang namin mag-sound check at nandito tropa, mga tropa, tol, kumusta naman? Ayan sila, oh. Kakarating lang din nila. At kanina nag-ano kami, nag-sound check na kami, so dito. Ayan. Kuya Frank, ano masasabi mo? Kuya Frank, mukhang punong-puno yung lamig yung ano mo ah. Kanina, paper plate mo punong-puno ah.
Nagutom ako eh.
Nagutom ba, nagutom?
Ang init kanina, nag-set up eh.
Ay, eh, ako nga, may araw na eh. Kaya Jerome, ano sabi mo? Meow, meow. Alam na, alam ko na. So, dito si Dave. Dave, ayan. Dave yung nag-set dito para matuloy yung tugtugan. Oo. Dave, ayan, Dave. So, dito si Boss Alex. Boss Alex!
Ay.
Yan, ano sabi mo sa vlog natin?
Ayos na ayos. Very good.
Very good na very good yung ating
Oo, magagaling pa yung mga singer. Oo.
Magaling yung singer lang.
Magaling yung mga singer. Maganda pa yung instrument.
Yun, yan. So, dito sa setup namin. Ayan. Yung banda setup namin.
Hindi yan tinipid.
Ayan. So, ayan. Dito. Na mag-uumpisa pa namin mag-iinuman. Kasi kakarating lang ng tuba.
Di pa lasing yung mga tuba, oh.
Oo, yan, dami.
Basta ano, very good yung instrument. Tama.
Okay. Yan sila ate. Yan, sila ate. Teka, kuya. So, ayan po, meron lang uli. Na nagkakainan pa mga tropa.
Picture pa, pre, picture, picture. Picture. Pag nakat mo ito, dalawa, hawak mo to. Ito, ulit. Ah, sige. Ah, ito, ganun mo na siya. Tingin sa picture, tingin.
One, two, three. Go!
Hawak mo to. Hawak, hawak mo to.
Ah, palakpak, palakpak!
Picture lahat. Picture lahat. Ito, dito. Hawakan mo yan.
So, sa mga oras, dito ako sa gilid at last na lang ang set namin na pang 3 sets. So, ayun sila, nagiinuman pa rin. So, ayan. At may dalawang galon na lambanog doon. So, dito to sa may bandang kalye. Oh, ayan, oh. Ayan, daanan dito, bandang kalye. So, andito si Arnel. Nel. Anong oras ka dumating dito, Nel?
Sa 8 na.
Bakit alas 8 na?
Traffic sa EDSA.
Traffic o...
Oh, galing ang Cubao. Cubao.
<laughs> Baka napagrabe sa alak.
<laughs> Napagrabe sa alak. Nasobra sa gin.
Maraming alak ba doon?
Gin, gin jihira na lang eh. <laughs>
<laughs> Nadali na!
Madali na.
So, andito si ano? Yung, yan. Tropang ano yan?
Saka na yan?
Tropang ano, tropang EBS.
Tropang hamog. Karaoke ni Borbe. South Borbe.
Bro.
South Borbe.
South Border, yan.
South Borbe, pare.
Ay, ano sabi, ano?
South Borbe.
South Borbe, ayan.
Shout out South Borbe.
Oh, ayan. So, ayan. Andito yung ano namin, yung pinagtutugtugan at yung mga tropa rito na natitira. So, ayan. Andito si Boss Alex. Boss Alex, ano masabi mo?
Okay na.
Goods ba?
Goods na goods.
Goods na good.
Hindi tinipid.
Hindi tinipid.
Lasing pa.
Solid na solid.
Na nagpainom yung may banda.
<laughs> Dapat ano, ubusin yung lambanog.
<laughs>
2 galon. <laughs> Ah, tropa. Tol, may masasabi mo sa mga grupo mo, pre?
Tropa nga lang.
Mga tropa nga na yan, tropa yung pinupunta mo, Tanza.
Malupit yan, pre. Siyempre.
Mga solid yan. Lalo na Parañaque, no?
Oo naman.
Yung galo. Ayan. Pre, ikaw, ano masasabi mo sa mga kalaro mo ng basketball?
Wala, mahina pa ako. <laughs> Marami pa akong kakainin bigas.
Ano masasabi mo, pare? Pinagpalit na si Davis tsaka si ano, Luka Doncic.
Okay lang din. <laughs> Para kay Lolo Bron.
Eh, parang nag-ipot si ano, Luka Doncic ah. Natalo ng Jazz. <laughs> So, ito, tagay na ulit, tagay. Yan.